Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.
Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Salamat sa iyong pagsubaybay at pakikinig dito po sa ating programang Reflection sa F E B C Radio T V. Ako po ang inyong kaibigan, si Ruth Larama Dizon. Magandang araw po sa inyo at uh, kumusta po kayo? Nawa ay uh, naging uh, maganda ang inyong selebrasyon ng Pasko at kayo ay handang uh, muling uh, uh, magkaroon ng magandang uh, karanasan sa mga susunod na araw sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay ng salita ng Diyos. Sa araw pong ito ay ating tunghayan ang sinasabi sa Luke chapter one verses forty-six to forty-seven. Mary responded, "Oh, how my soul praises the Lord, how my spirit rejoices in God my Savior." Luke chapter one, forty-six to forty-seven. Meron po akong isang narinig na kwento tungkol sa isang uh, paglalakbay ng isang uh, tao sa eroplano. And midway through the flight, nasira yung engine ng eroplano at ito ay nagsimulang bumagsak. Nagulat, nagpanik ang mga tao. Uh, yung kalahati ng eroplano ay uh, nagpuri sa Panginoon, nagpasalamat at uh, sumigaw ng mga hallelujah sa Panginoon. Samantalang yung kabilang bahagi naman ng eroplano ay uh, punong-puno ng mga hindi magagandang salita. Nagmura, nagpanik at kung anong-anong hindi magaganda sa tenga ang namutawi sa kanilang mga labi. Maya-maya lamang, naayos ang engine ng eroplano at ito ay nagpatuloy at uh, nakaland sila ng maayos sa airport. Yung mga pasahero at yung nakasaksi ng nangyari ay uh, napilitang mag-isip, ano ba yung leksyon ng pangyayaring yon? And they realized that when the unexpected happens, it reveals what is in our heart. It could either be praise or profanity. Out of the abundance of the heart, the mouth speaks, and unexpected situations reveal what is in our hearts. Now, why am I saying this? It is because of the text today in Luke chapter one, verses forty-six to forty-seven. When Mary sang her praise, it revealed what was in her heart when the unexpected happened.
And truly, it was an unexpected thing for Mary to bear the Son of the Most High God, na siya ay isang virgin. It was truly unexpected, and perhaps Mary herself was not expecting it. But what came out of her when the unexpected happened in her life was not profanity, but it was praise. You may be saying, of course, she's Mary. Um, that is expected of her, that praise would come out of her heart. And that may be true. But if you would look at her prayer, the totality of that prayer, Mary's Magnificat, you would see there sprinklings of, um, words from the Old Testament, from Habakkuk, from, uh, Psalm. At yan po ang kanyang mga sinabi at namutawi sa kanyang praise, which is recorded in Luke chapter one. And it tells us that Mary was filling her mind, filling her heart with the Word of God. And she knew the Word, so that when it happened to her, she knew that they were gonna happen in accordance to God's sovereign will. So when it happened, when it finally happened, her heart was expectant, her heart was full of praise, because she kept filling her mind and her heart with the Word of God. Mga kapatid, kapag ka tayo ay, ah, maraming mga bagay na hindi inaasahan na nangyayari sa atin, ano po ang lumalabas sa ating puso? Ano po ang namumutawi sa ating labi? Would it contain praise or would it contain profanity? Let us check our hearts and see what we are filling it up with. Like Mary, let us fill our heart and our minds with the Word of God, so that when the unexpected happens, praise would come out of our heart and in our mind. When the unexpected happens, may it reveal a heart that is full of faith and full of praise to the one, to our God, who is always loving, sovereign, and wise. Tayo po ay manalangin.
Panginoon, maraming marami pong salamat sapagkat sa kabila ng mga unexpected things that happen in our life, you are our constant. You are the steady rock that calms us and steadies us and gives us direction in our life. Panginoon, sa mga oras na nangyayari ang aming mga hindi inaasahan, tulungan mo, Panginoon, na ang aming puso at ang aming mga labi ay mamutawi pa rin ang mga papuri sa iyo, hindi ang mga salita na hindi maganda sa pandinig. Tulungan mo, Panginoon, na kami ay maghanda sa mga unexpected sa aming buhay sa pamamagitan ng uh, pagbababad sa iyong presensya, sa pagbabasa ng iyong mga salita. Punuin mo ang aming puso't isipan ng iyong mga salita upang ito ay maimbak sa aming mga puso, punuin ang aming isipan ng mga bagay na mula sa iyo upang kung ang mga unexpected ang mga mangyari sa aming buhay, ang mamutawi sa aming puso ay papuri at pananampalataya sa iyo. Maraming marami pong salamat sa iyong biyaya na hindi magmamaliw kailanman. Sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon Tagapagligtas. Amen. Maraming marami pong salamat sa inyong pagsama sa akin sa araw na ito sa programang Reflection sa F E B C Radio T V. Ako po ang inyong kaibigan, si Ruth Alrama Dizon. Magandang araw po sa inyong lahat.
Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.